Salamat po, Panginoong Diyos, sa bigay mong tanghalian sa amin sa hapong ito.
Sa may bilog na yellow. At yun nga po ay uh, dito naman po posible uh, mamayang hapon, close approach na po siya dito, no, sa may uh, Mindoro provinces, at ito po yung pinaka malapit uh, na uh, lokasyon nito dito sa may Metro Manila.
Alam niyo po ba kaya natin pinasasalamatan ng Diyos? Unang-una, sa Diyos po talaga nanggaling ang ating kinakain ay sa Panginoong Jesus sa Mateo sais nine at onse. Ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka.
So sa ating nga pong forecast ay uh, mas bumaba na yung track nitong uh, itong si Severe Tropical Storm Opong at hindi na magdi-direct hit dito sa Metro Manila.
In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Kaya marapat lamang na pasalamatan po ang Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time.
So nasa south na po siya ng Metro Manila mamayang hapon.
Sige, kain na po tayo, kaibigan.
Ngunit nga po hindi natin inaalis, no, yung tsansa na posibleng magkaroon pa rin tayo ng hanggang signal number two category dito sa Metro Manila.
Nakamix na po yung pagkain, no? Yung nilagang baboy at saka kanin.
Kaya meron pa rin po tayong malalakas na hangin, especially po, no, dito sa may southern part ng Metro Manila, dyan po sa may Las Piñas o dun din po sa may uh, Muntinlupa area.
Kain na po tayo.
Kaya't mag-antabay pa rin tayo, no, sa updates or mga possible changes sa track nitong si Severe Tropical Storm Opong. Ito naman po yung merong mga, uh, mga lalawigan po na may nakataas na signal number three. So ngayon nga po uh, sa ating nga pong forecast, since mas bumaba na yung track nitong si Severe Tropical Storm Opong, ay uh, nagre, uh, sa ating uh, latest na na-release na forecast, no, ay mas, uh, mas konti na lamang po yung makakaranas ng malalakas na hangin dito sa may Northern Luzon. So konting bahagi po ng Northern Luzon area ay wala na pong mga signal number one. Pero dito naman po sa may Aklan at Capiz area, nadagdagan naman po yung may mga signal number three. Dito din po sa may Samar provinces ay mas nabawasan na din po yung may signal number three at nag-downgrade na into signal number two. So ngayon nga po, nakataas pa rin ang signal number three dito sa may areas ng Sorsogon, Masbate, uh, kasama na rin po dyan ng Burias at Ticao Islands, sa Albay, western and southern uh, portions ng Camarines Sur, southern portion ng Quezon, Marinduque, Romblon, uh, pati na rin po dito sa may Oriental at Occidental Mindoro, kasama ng Lubang Islands, pati na rin sa may Batangas and southern portion din po ng Laguna. Aside po doon, ay uh, wind signal number three pa rin po tayo sa may uh, western portion ng Northern Samar at uh, sa Samar din po, pati na rin po sa northwestern portion ng Capiz, northern portion ng Aklan at dito sa may Caluya Islands. Samantala, wind signal number two naman ang nakataas dito po sa may Catanduanes, sa nalalabing bahagi ng Camarines Sur, Camarines Norte, sa nalalabing bahagi din po ng Quezon at sa Laguna, Rizal, uh, sa Cavite, Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Bataan, at sa may uh, southern portions ng Zambales at sa may Calamian Islands. So meaning po nitong wind signal number two, no, kahit hindi pa po natin nararanasan yung mga malalakas na hangin nitong si uh, Severe Tropical Storm Opong, ay uh, asahan po natin yung uh, hangin na ito sa loob po ng twenty-four Oras.
Sa D C M M, Radio, Teleradyo ang balita yan. Kaninang umaga, replay.
So kahit, uh, yun nga po, kung dun po sa mga lugar natin ay mainit pa, wala po, or makulimlim pa yung ating nararanasan, within the next few hours ay uh, papunta na din po or mararanasan na din natin o may expect na din natin, no, yung mga pag-ulan at yung mga malalakas na hangin dulot ni severe tropical storm Opong. Uh, aside po doon, yun nga po, nag-downgrade na nga po into signal number two dito sa may Northern Samar, northern portion ng Eastern Samar, northern and central portions ng Samar, nalalabing bahagi ng Biliran, sa may northern portion ng Leyte, Cebu, dito rin po sa may Negros Occidental, Iloilo, uh, nalalabing bahagi ng Capiz, Aklan, at dito rin po sa may northwestern portion ng Antique.
Buti wala na kami sa Iloilo. <laughs>
Wind signal number one naman po ang nakataas dito sa may uh, Quirino, sa may central and southern portion ng Nueva Vizcaya, central and southern portion ng Benguet, La Union, Pangasinan, sa
Palagay ko may bagyo, hindi naman kayo alis eh.
Ha?
may northern portion din po ng Zambales, sa Tarlac, pati na rin dito sa
Kung may bagyo, hindi naman kayo alis.
Siyempre.
may Antique, Iloilo, sa nalalabing bahagi ng Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu, at pati na rin po sa may uh, northern portion ng Bohol, nalalabing bahagi ng Leyte, nalalabing bahagi din po ng Samar, Eastern Samar, pati na rin sa Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte.
Wala kang masasakyan, di ba? Hindi tatakbo eh. Ano nakakatakot, turbulence. Alam mo, nung yung ako mag-isa, bumiyahe, nauna sila dun ng isang oras. Sabi, medyo humangin. Sabi, kalmante lang po, konting turbulence lang.
So yung mga nasa wind signal number one, asahan po natin within thirty-six hours naman ay makakaranas na tayo ng thirty-nine to sixty-eight uh, uh, or eighty-seven kilometers per hour na mga bugso ng hangin.
Na-announce. Sabi niya, ah, keep, ano ba sabi? Ah, straight o maintain your straight.
At ito naman po yung nakataas na rainfall forecast natin dito po sa kabuuan ng Pilipinas.
Ano sabi? Tapos, ina-announce, bago kayo lumakad, ayan o, Antique, Iloilo, Guimaras.
So, hindi ibig sabihin, no, na malayo po tayo doon sa sentro ng bagyo ay wala na tayong pag-ulan. Kung na, uh, kung nare-remember nyo nga po sa satellite imagery ay malawak yung mga kaulapan nitong si Severe Tropical Storm Opong.
Pagkakadikit yan.
Kaya posible po kahit malayo tayo sa bagyo ay makakaranas pa rin po tayo ng malalakas na pag-ulan.
Kalapit lang pala ang Guimaras at Antique.
Pansin po natin, no, ang yung mga makakaranas ng mga malalakas na pag-ulan ay mostly po ay nasa may uh, southern part ng bagyo. So two hundred, more than two hundred millimeters na rainfall ang ating inaasahan ngayong araw dito sa may Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Masbate, Northern Samar, Samar, Eastern Samar at pati na rin sa may Sorsogon.
Hmm.
So kung meron po tayong ganitong uh, kalakas ng mga pag-ulan, ay maaari nga po tayo mag-expect, no, ng mga floodings at posible din yung mga, uh, mga landslides.
Yan ang orange ang pinakamalakas.
So yun po yung nararanasan ng ating mga kababayan na nadaanan na nitong si Severe Tropical Storm Opong. one hundred to two hundred millimeters naman na rainfall ang ating inaasahan dito sa may Panay Islands, sa Negros Occidental, Central Visayas at nalalabing bahagi din po ng Eastern Visayas, kasama na po ang Dinagat Islands. Dito naman po sa Luzon, nalalabing bahagi ng Bicol Region, sa may Batangas, Laguna at sa may uh, Rizal at uh, or dito po sa may Quezon area ay makakaranas po ng one hundred to two hundred millimeters na rainfall today. And then for to one hundred millimeters. Asahan po natin yan dito sa may Metro Manila, Bataan, Cavite, Aurora, pati na rin po sa Palawan, Negros Oriental, Camiguin at sa may Surigao del Norte. So aside po dito sa severe tropical storm Opong, ito po nga nasa Palawan, Negros Oriental no, ay uh, sanhi naman po ng pinalakas na southwest monsoon o habagat dahil nga po sa paghila nitong si severe tropical storm Opong. At idagdag ko lang po no, kahit uh, or kung nandun po kayo sa mga bulubunduking mga lugar, kahit nasa wind signal number one po kayo o ang forecast po natin ay mas mababa na mga hangin ang kanilang mararanasan, ay asahan po natin na mas palalakasin po uh, nung mga uh, bulubunduking mga lugar itong mga hangin na dala ni severe tropical storm Opong. Kaya yun nga po, kung nandun po kayo sa mga mountainous regions ay mas malalakas na hangin ang ating mararanasan. Bukas naman po ay uh, habang palayo na po ito sa ating bansa, itong si severe tropical storm Opong, ay mas mala, uh, or mas konti na lamang po yung makakaranas ng mga pag-ulan. Specifically po yung one hundred to two hundred millimeters na rainfall ay dito na lang po sa Mindoro provinces at fifty to one hundred millimeters naman dito sa may Cavite at sa Batangas. At para sa ating mga kababayang mga mandaragat, nakataas po yung gale warning natin dito po sa may uh, eastern seaboards po ng uh, Southern Luzon at sa may Visayas, pati na rin po sa may western seaboards ng Central Luzon. So bawal pumalaot ang ating mga uh, kababayan ng mga mandaragat dahil posible nga pong umabot sa two point eight to six meters no, yung mga coastal waters natin. At hindi lang yan, kung uh, mas malayo pa po kayo sa coast ay posible umabot ng eleven meters yung mga pag-alon dito sa areas sa may eastern seaboards ng Southern Luzon.
Kita niyo po, ano, habang kumakain tayo, nanonood po tayo ng balita tungkol sa Bagyong Opong sa D C M M Teleradyo. Ang may papayo ko, dagdagan niyo yung panalangin.
Kaya't mag-ingat ang ating mga kababayan at kung mga hindi naman, uh, kung hindi pa kayo nakakaranas no, ng mga uh, mga pag-ulan at mga malalakas na hangin ay maghanda na.
Diyos lang ang makakatulong sa atin sa mga anumang problema, ha? Especially mga bagyo. Mas makapangyarihan po ang Diyos.
Ito na po yung time natin para mag-prepare para sa posibleng dulot na mga banta nitong si severe tropical storm Opong.
Kaya dagdagan niyo po yung panalangin. Huwag po kayong mawala ng pagtiwala. Kung di man na pa, magtiwala kayo.
Aside doon, meron din po tayong mga storm surge warning.
In time of crisis, ayan o, Christ is in.
Dito, two point one to three meters po ang ating mga mararanasan sa may uh, Albay, Batangas, Camarines Norte, Camarines Sur, Marinduque, uh, Masbate, dito rin po sa may Northern Samar, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro, Palawan, sa may Quezon, sa may Romblon, Samar at sa may Sorsogon, two point one to three meters po yun.
Nasa crisis tayo. Ano yung crisis? Bagyo. Kailangan papasukin po si Jesus sa ating buhay. Yan lang po ang kailangan. Wala nang iba. Wala nang kailangan. Siya lang. Hindi ko sinasabing walang tulong yung mga tinuturo sa eskwela, mga gamit.
one point two meter, uh, one to two meters naman po dito sa may Aklan, Antique, sa may Bataan, Batangas, Bulacan, pati na rin po sa may uh, Capiz, Catanduanes, sa may Cavite, Iloilo, uh, Metro Manila, Negros Occidental, pati na rin po sa may Pampanga.
Ha? Wala akong sinasabi. Pero kay Kristo, siya lang ang dapat kailangan natin. Bakit? Siya lang ang pwede. Wala nang iba. In Christ alone. God bless us all po. Thank you for watching.
Kaya't kung nandun po kayo, malapit
Bye-bye.